Huli ka, Balbon. Huli ka. Huli ka. Ang sarap na. Ayan yung ano namin, agaron, no? Oh, paupo-upo lang. Paupo-upo lang agaron namin, oh. Ay, si bro, nagwawalis sa taas.
Uwi ka na, bay.
Ako naman nagwawalis dito sa baba. Oo, upo ka lang dyan. Kami nang bahala dito.
Uwi ka na. Tapos na yung ano mo eh.
Tapos na yung mission mo eh.
Kanina ka pa alas 3 madaling araw.
Oh.
Kanina ka pa madaling araw, alas 3 eh.
Diyan ka lang muna, ah.
Relax ka lang dyan, bay.
Oh, relax, relax ka muna. Habang kami nagwawalis pa. Yan. Ang dami namin nakukuha ang mga dahon. Ganyan ang dahon sa bubong. Dahil dyan sa mga puno na yan ng kamatsili. Oh, grabe yung dahon. Oh, mapupuno na yung timba. Marami pa dito. Oh. Oh. Kinakaskas na ng manok. Ingat ka dyan, bro. Kawawalis ko lang ng ano niyan eh. Ang dami na naman. Oh. Grabe. Yung agaron namin, paupo na lang, oh. Ayan. Agaron namin, oh. Oh. Relax ka lang dyan, May, ah. <laughs> Huli ka, Balbon. Huli ka. Huli ka. Ang sarap ng tulog ng kuting-kuting. <laughs> Yung ang sarap ng tulog niya dito sa, ayan, oh. <laughs> Oh, dito siya natutulog. Kawawa naman si Mingming. Mingming, ba't ka natutulog, Mingming? Marumi dyan, marumi. Ah, bakit diyan ka natulog? <laughs> Wah. Wah, kaya to, kaya. Wah. Wah.